Yan mga lods. Ito na yung ano natin, pre-starter natin. Ah, three days yung mix natin ngayon. Pupuruin na natin mga lods ng pre-starter. Punta natin sila ngayon mga lodi. At pupuruin na natin sila. Punta tayo dun. Bale, tapos na tayo sa mix, yung powder at saka pre-starter. Ganun lang kasimple ang magpalit ng pagkain ng fingerlings mga lods. Unti-untiin lang natin sila. Yan mga lodi. Bale, try natin ngayon na puruin sila. Dito sila mga lods. Yan, ito yung pagkain natin. Mainit na mga lodi. Yan natin. Yan. Hindi makita sa camera talaga. Malabo yung tubig natin mga lods. Yan, kumakain sila. Ganyan lang mga lodi. Pag, para hindi mabigla yung fingerlings natin mga lods, i-mix nyo muna itong pre-starter mga lodi. Yan. Tapos mga three days mga lods, three days to five days mga lods, magpupuro ka na ng pre-starter. Yan. Kumakain na sila mga lodi. Ganun lang kasimple magpalit ng pagkain ng fingerlings mga lods. Huwag natin silang biglahin at pag nabigla sila sa pagkain mga lodi, maninibago yung mga yan. Hindi sila matutunawan mga lodi. Yun ang cause ng pagkamatay nila mga lodi. Yan. Share ko lang itong idea natin sa pagpipispan at paki-share na rin sa ating mga kaibigan dyan na nagpipispan ng baguhan para may idea po sila at kahit papano itong video na to ay makakatulong po sa kanila. Yan. Ganyan lang po kasimple. Yan sila. Yan. Palitaw pa lang sila mga lods. Yan, lumilitaw na sila. Bali, kumakain na po sila ng ano natin, pre-starter natin. Doon tayo sa kabila mga lods. Kaya lang mga lodi, nagpakain tayo.
Yan. Bali, two fingers ng maigit to mga lods. Mga, ayan, kapal nila doon mga lodi. Oh. Ikutan lang natin to para yung iba makakain kasi meron po tayong ibang grupo na hindi po sila sumasama sa marami. Yan. Pre-starter lang to. Ganyan lang po kasimple mag ano, dapat masundan yung kapwa nating baguhan dyan na nangangapa kung paano magpakain ng fingerlings mga lods. At i-share nyo na rin sa ating mga kaibigan para kahit papaano may, may tutulong po tong video na to sa kanila mga lodi. Yan na sila mga lods. Bali, ang size na po itong mga to ay two fingers mahigit na po mga lods. Pre-starter pa lang kinakain nila mga lodi. Huwag natin binibigla na magtaas ng pagkain nila mga lods at delikado. Mamamatayan po tayo mga lodi. Yan. Makikita nyo mga lods, lumalapit na sila. Tara, sa kabila naman. Ganyan lang kasimple magpakain mga lodi. Bale, ganito yung tubig natin mga lods dahil ano, umulan na naman kagabi. Tag-ulan na kasi mga lodi. Kaya ang tubig natin ay kulay gatas. Yan. Hindi natin maiwasan dahil tag-ulan. Kaya lalabo yung tubig natin. At sana'y mapanood din tong video na to. Mga kapwa nating baguhan na nagpipispan. Yan. Konti-konti lang mga lodi. Yan. Bali, nag-play bleed tayo ngayon. Yan lang kasimple mga lods. At sa susunod na step natin mga lodi, I-upload naman natin kung paano natin i-change feeding na naman sila sa pre-starter to starter naman. Ganun lang kasimple mga lods. Magmi-mix tayo na magmi-mix habang nagpapalit tayo ng ano, ng pakain ng ating isda mga lods. Mix before change or puro ang ating ipapakain katulad nito. Pag nagpalit tayo ng pre-starter mga lods, pagkatapos na ito, magmi-mix tayo ng pre-starter to starter mga lods para hindi sila mabigla. Ganun lang hanggang sa finisher mga lods. Ganun po yung gagawin natin. Kada magpapalit tayo ng pakain, mix muna bago natin pupuruhin kung ano na yun ipapalit natin. Ganun lang mga lodi. Yan yung pre-starter natin mga lods. <clears throat> At subscribe ka na rin sa aking YouTube channel mga lods at pakipindot yung bell button dyan para ma-notify po kayo sa ating susunod na upload sa ating fingerlings mga lodi, para masundan nyo hanggang sa paglaki at hanggang sa harvestin natin tong fingerlings natin mga lods. At tatapusin natin tong step na to para hanggang sa paglaki, hanggang sa ma-harvest sila ay masundan ninyo mga lodi. Yan sa mga kapwa nating baguhan. At shout out po sa mga hatchery dyan at saka sa mga airgunner, marble gun at sa mga kapwa kong vlogger na Ilocano dyan at sa lahat po ng lahi dyan. Shout out po sa inyo at sa mga solid supporter natin dyan. Shout out po sa inyo at naway mag-ingat po tayo lagi. At maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang mga lods at naway masusundan nyo itong video natin na to. Maraming maraming salamat.